So yan mga kayamyes, no, sa ating part 2 ng pagde-deliver ng ating panibagong franchise dito sa Rizal. Ayan, nagsiset up po tayo mga kayamyes. Dito kasama natin si Jefferlyn. Ayan mga kayamyes, no? So ayan, nagaganap po ang training kasama si Jeff. Ayan, dito sa isa pang branch natin sa Binangonan Rizal, dito sa YNARES Village Banda. So ayan, nagpipirma dito ng document si Sir. Diba, si Sir Limuel. Ayan, pipirma siya ng document natin dyan. Ayan, training pa more. So ayan mga kayamyes, no? So gabing-gabi na, nagtitrain pa rin kami, no? So ayan, no? Si Jeff. Kayamyes, so ang dami na nakiki-free taste, no? At nagpa-practice pa rin dito si Sir, no? Nagpa-practice si Sir magluto ng ating yummyYES takoyaki dyan, no? Practice, practice muna. So ayan mga kayamyes, ano?
Okay.
Buy one, take one. Up to 7 yan. Bali, dito rin kayo pupwesto dito.
In the meantime, kasi hanap sila ng place.
Bye na tayo, sir. Bye-bye! Ingat, ingat. Bye-bye mga sir. Paalam. So ayan mga kayamyes, tayo babagtas na sa susunod nating destinasyon sa ano, no, Cainta Rizal naman, no? Grabe, gabing-gabi na tayo mga kayamyes, no? So, yan guys, tuloy lang ang panonood at pagpapatuloy natin ang ating part 3 dito sa YummyYES Takoyaki Travels going to Rizal ano, area. Papunta naman tayo ng Cainta Rizal mga kayamyes.